Naku, Jai! Meron na naman akong problema sa aking sarili. Ang taas ng aking platelet! Nag-uumapaw. Kumbaga eh, yung ang kailangan is 400. Sa akin, naku, umabot na ng 1,333. Ang taas, triple, mga guys. Ang sabi nila, kung mataas daw ang iyong platelet, it's either magkaka-stroke ka. Yan talaga ang cause ng usually ng mga strokes, yung matataas ang platelet. So, nag-research ako tungkol paano pababain yung mga platelets. Of course, pumunta muna ako sa doktor. And the doctor told me anong mga bawal kainin. At of course, she gave me a lot of medicines. Eh, alam mo naman ako, ang gusto ko talaga herbal. Eh, kung meron lang din naman ng herbal medication, why not? Ginamit ko itong si herbal. Ay, nag-research ako sa, siyempre pag nag-research ka, marami. So, iisa lang ang mga sinasabi nila. Una-una nating kakainin daw para bumaba ang ating platelet is yung granada. Pomegranate. Yes. Ayan. At pangalawa is yung bawang. Yung pomegranate, syempre, i-juice mo yun. Yung bawang, i-slice mo yun ng maliliit-liit. Tapos, lagyan mo ng honey at kainin, lunukin mo, guys. Yung dalawang cloves ng bawang, yun. Di, cut-cut mo ng maliit, tsaka yung ano mo ng hilaw. Yan. So, ang next natin is yung mga berries. Kahit anong berries, basta berry, yun, nakapagpababa yun ng ating platelet. Yan ang mga ginagawa ko ngayon. Tapos, ang maganda is yung pipino. Pampababa rin pala ng platelet yung pipino, guys. At yung next po natin is cinnamon. Pwede kang kumain ng cinnamon roll. Pwede kang kahit anong gawa ng cinnamon, basta cinnamon. It's okay. Yes. And the next is yung radish. Yan. Sarap talaga ng radish, guys. Tadtarin mo ng nipis-nipis-nipis. Haluan mo ng asin, kalamansi, tsaka ng kamatis. Oh, so delicious. With green onions. <laughs> So yummy! Sarap-sarap ng radish, guys. Hilaw salad. Yan. And next natin is, ito masarap, oranges. Yes, yung pwedeng orange, pwedeng ponkan. Yan. Basta ganyan. Pwede na rin yon. Na, yung next natin is raisin. Naku, mamaya bibili ako ng raisin. I like it. Di ba? Yung next natin is yung mushrooms. Oh, kaso, bawal nga pala yung mushroom sa mayroong uric. Ay, nagpaano nga pala ako kanina, nagpa-laboratory ako kanina. Normal na yung uric ko ngayon. <laughs> Platelet na lang ang problema. Normal na yung creatinine ko, normal na yung uric ko. Ito lang talagang platelet ang problema ko ngayon. So, let's eat, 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 eat ng mga ito. So, at babalitaan ko kayo sa aking hamon ng buhay. Paano lalabanan ang mabilis na pagtaas ng aking platelets, guys. Kasi pag mataas daw ang platelet mo, ay nako, it's either sasakit ang ulo mo, mahihilo ka, ma-high blood ka, yan, ma-stroke ka. Dahil sa blood clots. Kasi, yun palang nagagawa ng platelet sa ating katawan is pagkahalimbawa ikaw ay nasugatan, sila yung magbabara doon sa mga tawag dito, yung bleeding, magkukumpul-kumpulan, i-stuck nila yun. So, hindi ka magbi-bleed, ganyan. So, kapag ka sila ay sobrang dami na ng platelets mo sa katawan kasi nagkukumpul-kumpulan na sila, yun yung mangyayari doon is magkakaroon ng blood clot. So, yan ang problema natin. Paano natin lalabanan itong platelet na ito? Kung yung ibang tao namumroblema, paano nila patataasin yung kanilang platelet? <laughs> Ako naman, ay sobra-sobra, mga day. <laughs> Kaya natin to. Let's go for it. Okay, guys. Thank you so much sa inyong pag-watch nitong aking video. At don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-update kayo sa susunod ko pang mga videos. At makikita nyo, mababa na yung platelet ko next time. Sasabihin ko sa inyo. <laughs> Thank you so much, guys. Bye!